Bakit nga ba kailangan ito? Ang cold laminating film or phototop ay isang klase ng film na nagsisilbing proteksyon at dagdag tibay sa ating mga printable material. Plus, nagbibigay ito ng special effect at narito ang tamang diskarte para dito. Unang step, gamit ang quaff laminator, tanggalin ang cover nito. Iset ito sa cold at forward mode. Sunod ay kumuha ng phototop at ilagay sa ibabaw ng sticker at pagpantayin ang unahang parte nito. At siguraduhin lamang na natatakpan ang lahat ng printout. Ang next naman ay ilagay at ipasok ito sa ating laminator at pindutin ang on. Kapag lumabas na ang kalahating parte, pindutin ang off. After nyan ay tuklapin ang backing ng phototop at gupitin ito. Hawakan at alalayan ang phototop. Sunod, pindutin ang reverse mode at i-on ito para bumalik. Pagkalabas ng parteng nagupitan ay i-off naman ito at tanggalin na ang lahat ng backing ng phototop papunta sa unahan. At panghuli, pindutin ang forward mode at i-on ito at hintayin na lamang lumabas. Ang phototop ay may iba't ibang variants gaya ng glossy, matte, glitter, canvas matte, leather, 3D, holographic rainbow at holographic broken glass. Tandaan, ang hindi tamang paglagay at paglapat ay nagreresulta ito ng pagkakaroon ng bubbles o pagka-reject. So hanggang sa muli mga boss, kita-kits po tayo. Kung meron kang kaalaman, tiyak pwede mo yung pagkakakitaan. Enjoy your printing!